Hi guys! So nagluto ako ngayon ng tomato soup. Okay? Kasi kahapon ay parang na high blood ata ako sa mga kinakain ko. Kaya ngayon healthy food muna tayo. Walang oil, wala lahat. It's normal. Hi guys! So nagluto ako ngayon ng tomato soup. Okay? Kasi kahapon ay parang na high blood ata ako sa mga kinakain ko. Kaya ngayon healthy food muna tayo. Walang oil, wala lahat. It's normal. Hi guys! So nagluto ako ngayon ng tomato soup. Okay? Kasi kahapon ay parang na high blood ata ako sa mga kinakain ko. Kaya ngayon healthy food muna tayo. Walang oil, wala lahat. It's normal. Ayan, nilagyan natin yan ng patatas at saka ayan lang. So, papalambutin lang natin yan. And then, kain na tayo. Ayan, nilagyan natin yan ng patatas at saka ayan lang. So, papalambutin lang natin yan. And then, kain na tayo. Ayan, nilagyan natin yan ng patatas at saka ayan lang. So, papalambutin lang natin yan. And then, kain na tayo. Tapos, kuha tayo dito ng mga patatas. Ayan. Ayan, dudurugin natin yan. Tapos, kuha tayo dito ng mga patatas. Ayan. Ayan, dudurugin natin yan. Durugin natin yan para masarap higupin sa sabaw. Ayan, durog, durog. Durog. So, ayan guys, durog na durog na siya, no? Ayan. So, kung nagtatanong ko anong luto to, invento ko lang to, no? Para makaano lang ako ng ano, mga gulay. So, invento ko lang yan. Masarap kasi yan, malapot. Malapot yan pag ganun ang ginagawa mo. Kasi pag sa kalabasa naman, ginagawa ko yan minsan sa kalabasa. So, try natin dito sa patatas. Ayan. Kunin pa natin yung mga patatas, tapos durugin natin. As in, masarap yan guys. So, ayan guys, durog na durog na siya, no? Ayan. So, kung nagtatanong ko anong luto to, invento ko lang to, no? Para makaano lang ako ng ano, mga gulay. So, invento ko lang yan. Masarap kasi yan, malapot. Malapot yan pag ganun ang ginagawa mo. Kasi pag sa kalabasa naman, ginagawa ko yan minsan sa kalabasa. So, try natin dito sa patatas. Ayan. Kunin pa natin yung mga patatas, tapos durugin natin. As in, masarap yan guys.
So, ayan guys, durog na durog na siya, no? Ayan. So, kung nagtatanong ko anong luto to, invento ko lang to, no? Para makaano lang ako ng ano, mga gulay. So, invento ko lang yan. Masarap kasi yan, malapot. Malapot yan pag ganun ang ginagawa mo. Kasi pag sa kalabasa naman, ginagawa ko yan minsan sa kalabasa. So, try natin dito sa patatas. Ayan. Kunin pa natin yung mga patatas, tapos durugin natin. As in, masarap yan guys. So, ayan. Pwede rito sa mga bata, yung mga di kumakain ng gulay. Good for them talaga to. So, malapot na yan. Ayan. As in, sobra. So, practice natin. So, ayan. Pwede rito sa mga bata, yung mga di kumakain ng gulay. Good for them talaga to. So, malapot na yan. Ayan. As in, sobra. So, practice natin. So, ayan. Pwede rito sa mga bata, yung mga di kumakain ng gulay. Good for them talaga to. So, malapot na yan. Ayan. As in, sobra. So, practice natin. Ayan, kulong-kulo na siya. Meron ako ditong broccoli. So, lagyan natin ng broccoli. Oh. Broccoli. And then, meron din akong isda. Siyempre, hindi naman pwede yung ano, ayan, lalaki ng isda. Ayan, oh.
Ayan yung yun, sobrang punong-puno na. Yun, lalaki ng isda. So, kita nyo? <laughs> So, ayan na yun guys. Ayan na. Ah, perfecto! Grabe, ang sarap. Sus, di ko magpalit yun. Kasi kahapon, yung kinain ko, meron tayong rice, syempre. Kahapon, grabe yung nangyari sa akin. Akala ko anong mangyari sa akin. Sobrang sarap. Ito maganda to sa bata eh, no? Mga bata, di kumakain ng ano eh. Ah, sobra. Akin ng isda, di ba? Kasi yung mga bata, hindi na kumakain ng gulay. So, dapat ganyan ang gagawin mo. Ginagawa ko to sa kalabasa. Masarap din pala sa ano, sa patatas. Mura lang patatas dito eh. Ang taba ng isda. Chibas ata to. Matinik eh. Yung chibas na parang bangus sa ano, Pilipinas, pero mas masarap to sa bangus. Kasi malangsa yung bangus eh. Ito wala kalangsa-langsa. As in, kain tayo guys. Nakalugar mag-video-video, no? <laughs> Perfecto. Sobrang sarap. Patayin ko lang yung ano. Wait lang. Pinatay ko lang yung ano, yung mga, yung ano ng lutuan. Kasi ang ingay. Hindi na maririnig yung sinasabi. So, ayan guys. So, kwentong ano tayo, no? Kwentong Ako kuripot na mga European, no? Kuripot. <laughs> As in, over, over kuripot talaga sila, as in. Sobra. Mga European. Kaya, yung mga nagbabalak mag-asawa ng foreigner dyan, mas maganda pang maghanap kayo ng trabaho, sarili nyo. <laughs> May freedom pa kayo sa buhay nyo. Maliban na lang kung in love kayo, di ba? Wow, in love! Buwisit na pagmamahal yan. Ah, sorry Lord. Ang bad naman, kumakain ako. Sobrang sarap. 3 araw ko itong kain, guys. 3 araw. Delikado itong isda na to. Sobrang buto. Lalaki pa rin. Sobrang mabuto. Chibas nga to. Parang ayoko nang kumain ng karne, kaya puro karne kami dito. Karne, tsaka yung puro oil ba. Busog na ako, guys. Bye. Ah, meron pala akong binili dito kanina na ano, ayan oh, $4 na matamis siya, ayan oh. Matamis naman siya, ayan. Parang ano siya, maganda pang himagas. Pero malaki. Parang cake. Yan. Sarap siya pang himagas. Bye. Love you. <laughs> Bye, guys.